Hello guys, good afternoon. For today's video guys, gagawa tayo ng ano, ay magluto tayo ng ano, paksiw na tambakol guys. Nakabili ako nito. So, prepare tayo ng bawang guys, sibuyas, sibuyas, tapos luya, may sili ako, ayan, may sili, yung talong, kapitsay. Tapos itong isda ko guys. So ito na ating bawang guys. Tapos luya naman. Isa lang natin konti ito. Like, para maano yung lasa talaga. Ito. Tapos sibuyas. So hiwain natin yung talong guys. Maliliit yung binili ko para mas madali lang. Ito. So, maglalagay din ako ng pitsay guys kasi lagyan ko siya na ng paksiw sa gata kasi ito. Putulin natin itong ano ng pitsay guys. Lagyan natin. Hmm. Ito. Ang dami na ano halo. Ito sili ko. Hmm. Sili. Yan. So, ito yung isdang nabili ko guys. Oh, malaki na siya. Oh. eight dirham lang. So, hiwain natin ito guys. Hmm. Para may ulam ako bukas. So, ilagay na diretso natin sa kaldero.
Hmm. Hmm. Ilang araw ko rin ito uulamin. Yan. Ayan na guys, nakalagay na sa kaldero. Ilipat natin guys, hindi magkasya yung aking ano, kaldero, may gulay pa. So ilagay na natin. Hmm. Tapos yan, ilipat ko siya. Tapos yung bawang, talagang marami yung bawang ko nilagay guys. Kasi papalambutin ko to eh. Masarap pag maraming bawang. Sibuyas. Yan. Ay, yung luya. Yung luya ko. Ayan. Then, lagyan natin ng asin na guys. Asin. Paminta. Ayan, suka. Yan. Tapos tubig guys. Isang baso muna ng tubig guys. Kasi malambutin ko ito eh. Okay, kumulo na. Hmm. Guys, lagay na natin yung sili. Tapos yung talong guys. Hmm, kasi konti na lang yung sabaw. Mamaya na yung pichay. Mmm, yummy yummy. Yeah. May sili pa isa. Ang dami kong sili guys. Yan na guys, nilagay ko na yung talong at saka sili. Kasi konti na lang yung sabaw. Lutuin lang natin ng konti. Tapos sunod natin yung gata at saka yung pizza ko guys. Ayan guys, nilagay ko na yung gata pala. Ayan, pakuluin ko muna ha. Tapos pakuntiin ko yung sabaw para masarap. Mm. Ahon guys. Yan. Yummy yummy na. Ayan guys. Nagluto ako ng ginataang tulingan or